Hello! Ayan guys, update ko kayo ngayon sa aking bell pepper. So, ang daming bunga. Ayan. Ang dami niyang bunga, pino pa siya. Ayan. Ayan, ang dami. Tapos yung isa, nahinog na dito. Ayan, hinog na siya. So, maliit lang siya. Ayan. Ang daming bunga. Mga pino pa siya. Ayan. Ang iba naman ay maraming bulaklak. Makikita ninyo, namumulaklak siya. Ayan. Ayan pa sa baba. Ayan. Pinutol ng manok. Ayan siya. Ay, daming bulaklak siya guys. Ayan. Pero may mga bunga na siya. Ayan. So, ayan. Ayan ang iba. Ayan din ang iba. So, ayan. Kasi ito yung maraming bunga din to guys. Pino. Ayan. Pino lang siya. Ayan yung iba. So, ayan ang iba. Ayan naman ang iba. At ito yung naman yung iba. So, marami guys bunga. Ayan. May malalaki na rin yung iba. Ayan. Tapos, yung pinunla ko na kangkong, Chinese kangkong. So, nakapag-harvest na rin talaga ako guys. Hindi ko kayo na-update na mag-harvest ako. Pero ngayon, nag-harvest ako ng nakaraang week. So, inadobo ko. Sumunod naman, nagsigang ako. So, ngayon, ito naman yung unang mga tubo niya sa gilid. Yung mga pinagputulan. So, yung tumutubo. Nagkasanga-sanga. Ito siya guys. So, ayan siya guys. Yung mga pinagputulan ko. Ayan. Dito ko lang siya nilalagay sa paso. Kasi wala naman akong malawak na garden dito. Ayan lang siya. Sa paso lang siya. Pasong mahaba siya guys. Ayan. Kasi and then, yung mga sili kong tinanim. So, dahil nga po, mababaw lang pagkatanim, lumalabas na yung iba niyang ugat. So, ito siya. Namumunga na. Ang dami bunga. At saka may mga hinog, kinakain ng ibon. Ito. Ayan guys, kung makita ninyo. Daming hinog, pero kinain ng ibon. Mga sili. Ayan. Dami naman siyang bunga.
Tapos yung aking mga talbos ng kamote. So, balak ko din naman harvestin ng iba kasi naano ko na, nauubos ko na yung ano niya, yung talbos. So, balak ko naman magtanim ng ibang gulay. Ayan. Ayan aking talbos ng kamote. So, maubos ko na siya. Yung kakatalbos ko, yung kakalaga, kakasabaw. So, gusto ko na siyang alisin. Magtatanim naman ako ng ampalaya or cucumber dito. So, kailangan ko na siyang linisin. Pero parang naghihinayang ako kasi dami pa siyang talbos tumutubo, guys, no? Pero hindi ko alam kung may laman kasi hindi naman siya nabulaklak. Kasi maaga ko siya tinalbusan. Sabi nila, pag gusto mo daw magkaroon ng laman, huwag mo daw aalisan ng talbos muna hanggat hindi siya namumulaklak or hindi pa siya nagkakalaman. So, ginagawa ko siya, guys, dahil talbos lang naman yung habol ko. So, tinatalbusan ko na siya para nilagay sa isda or pinapapak ko lang. Yan. Ganun siya.